Magluluto naman ako ng tinola mga idol. Tinolang manok. Nagluluto naman ako ng tinola. Luya muna. Ay, inuna ko mga idol. Luya muna yan. Kasunod dyan ay bawang. Medyo sunog-sunugin ng kaunti mga idol. Ilagay ko na yung bawang. Yan na yung bawang. Pagkasama na sila dyan pareha. Tapos lalagyan natin ng paminta. Yan. Yan mga idol, paminta. Bango, bango. Sarap, bango. Yan. Tapos lalahok na natin itong manok. Yan. Ayos. Tatakluban muna natin. Yan mga idol, oh. Sinangkutsa ko na yung gagawin kong tinola. Ito na, oh. Yan. Ayos na. Lilipat ko pa ito doon sa kalderong isa. At hindi pwedeng masabawan dito ay. Pinapalambot ko pa lang ng kaunti. Pinapalambot ko pa lang ng kaunti. Ito na mga idol, sa isang kaserola, nilipat ko dito para maraming sabaw ba. Yan o, para madaming sabaw. Pinapalambot ko pala ang yung kan, sayote. Yan. Okay na yan mga idol. Papakuluin ko pa yan. Tatakpan ko muna mga idol yan. Tatakpan ko muna. Yan. Aray, mainit. Yan, pagkakulo niyan, ayos na yan. Yan naman po sila naglalaba oh. Yan, kasama na po yan. Ako'y nagluluto. Sila naman po ay naglalaba mga idol. Yan, sisipag po talaga ng aking mga anak kayo. Aba, bagong gising yan mga yan. Saka po yung ina, oh, yung asawa ko.
Hi po.
Sisipag. Oh, hi daw po. Hi din.
Hello po, good morning everyone.
Good morning din daw.
Nakulo na mga idol ang aking tinola. Dami niyan. Oh. Ayos na po yan. Nakulo na mga idol. Napakasarap niyan. Grabe. Grabe ang sarap niyan mga idol. Ito pang ulam namin ngayon tanghaling ito mga idol. Ayos na mga idol. Ito na yung tinola ko. Ayan oh. Aahunin ko na ito. Yan, luto na po mga idol. Ito po aahunin ko na. Sarap niyan. Ihigop ng sabaw mga idol. Ito po yung ulam namin ngayon tanghalian mga idol. Salamat po mga idol. Thank you po.